Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys, itong ating ten gallons na puno ng R C S o yung Red Chair Shrimp ay aalisin ko dito, no. So papalitan ko to ng bagong setup tong ating stand. So lalagyan ko to ng, uh, two point five gallons, pero tong ating mga R C S ay ilalagay ko din doon. So maglalagay din tayo ng mga blue shrimp. So mga pambenta natin yon yung ating i-display dito guys. So marami-rami na nga pala tong ating mga R C S dito. So napakabilis talagang dumami pag lalo't na kondisyon itong mga shrimp na to. So yan nga guys, at marami pa rin tayong mga available na isda dito sa ating backyard. Tapos guys, meron tayong mga bagong beta dito, no. So meron tayo dito mga double tail half moon na mga beta. Tapos meron din tayong mga crown tail, ayan. So ang ganda nito guys, nung isang crown tail na to. So ito yung ating mga crown tail, ayan. So galing yan doon sa ating mga tropa at tinutulungan natin silang mabenta yung, at, yung kanilang mga beta, no. So malaking bagay na rin yon dahil nakatulong tayo sa kanila. So yan ang ating mga stock. So anim na beta to, tong bagong stock natin ngayon. So meron pa dito guys, eto. Kasi naubusan ako ng M P Cat Battle eh. So ayan pa yung isa. Ayan. So sa mga malalapit guys, ayan, pwede kayo mag-avail ng beta. Pwede din magpa-Lalamove. So simulan ko na to guys. At itong ten gallons na to ay ililipat ko doon sa aking ibunan. So doon sa ginawa kong breeding ng guppy. Doon ko naman ilalagay yan. Tapos ito, ina-out ko na rin to, tong ating mga balloon platy. Ayan. So ang gaganda ng kulay niyan guys. So i-update ko kayo ulit at magwa-water change ako dyan sa ating mga isda. Dahil kinukondisyon ko nga, dahil mga pambenta kasi natin to eh. So kailangan natin mga kondisyon yung ating mga isda para naman pagbili ng ating mga customer ay hindi sila nanghihina, no? O kaya yung hindi, hindi active. So yun na nga. At simulan ko ng set up yung binabala kong mga aquarium.
So ito na nga guys, at nahuli ko na yung mga ating mga shrimp doon sa ating ten gallons. Ayan. So marami na nga <laughs> din pala ditong mga kal. At yun, uh, aalisin ko na yon at siguro papakain ko na lang yon doon sa ating mga flower horn. Yan. Ito yung ating ten gallons. Ayan. Tapos sinet upan ko na ng apat na two point five gallons. So itong mga two point five gallons na to, ito yung ating mga pambenta. Pero ginamit ko na muna dahil kailangan ko talaga ng mga slot ng aquarium. Yan. So apat yan. Doon ko ilalagay yung red chair shrimp, yung blue. Tapos doon sa dalawa, hindi ko pa sure kung ano ilalagay natin. So gagamitan natin yan ng sponge filter. Ito, meron tayo ditong maliit. So available din yan dito sa ating backyard, no? May mga binebenta rin tayong ganyan. So set up na natin to guys. So yun na nga guys, at na-set up ko na, no? So nilagyan ko na rin ng tubig. So itong tubig natin ay uh, old water, galing to sa uh, sa ating mga aquarium. So kaya ganyan malinaw, no? Tapos ayan, nilagyan ko na rin ng mga lava rock yung dalawang two point five gallons. So ito yung ating R C S, yung ating red shrimp. Ayan, ganito lang yung sinet up natin. So ito yung mga pambenta natin guys. Ayan. So nagulat din ako guys kasi meron na agad umitlog. So hindi ko alam kung kasama ba doon sa tubig. Kasi tinirahan ko ng tubig ng R C S yan eh. Tapos ayan, meron tayong mga aquatic plants dito. Tapos ayan, ang ating mga blue shrimp. Ayan. So maganda tong kulay nito guys. Tapos dito naman sa kabila, ayan, nilagyan ko ng lava rock dahil nilinis ko yung aking overhead sump ng seventy-five gallons. Tapos nilagay ko muna tong ating breeder ng A F R. So galing yan kay Hendrix Backyard. Tapos ginaya ko na rin yung setup ni Hendrix Backyard na nilagyan ko ng lava rock. So titignan ko kung gaano kalinaw yung tubig o magagaya ko ba yung tubig ng sa kanya kasi sobrang linaw. Clear na clear yung tubig. Ayan. Tapos meron din tayo ditong trio ng albino koi snake skin. Ayan. So galing din to kay Hendrix Backyard at naparami na nga natin ang naparami. So i-update ko kayo doon sa ating mga breeding ng guppy. Papakita ko sa inyo guys kung <laughs> gaano karami na yung guppy natin doon at yung ating setup. So ito pa rin yung ating mga betta fish. Ayan. So nilagyan ko na rin ng talisay ano yan ha. At para makondisyon din yung ating mga betta. So nung nakakaraang araw guys, napakarami ko namatay na betta, no. So siguro mga eight pieces. Sa sobrang init kasi. Kaya ngayon, uh, kinokondisyon ko yung mga ina-out kong beta para naman uh, hindi hindi mangyari yung mga ano no, yung bigla na lang mamamatay kasi kawawa naman yung mga bibili ng beta. Kaya mas maganda yung kondisyon na tong ating mga beta para naman masaya yung mga customer natin na makakabili. So yan no, gandang ganda talaga ako sa crown tail guys. So nakapag-breed na rin ako <laughs> dati nito eh, ng crown tail. Ngayon susubukan ko ulit dahil maganda mag-breed ngayon dahil mainit. So sure tayo makakabuhay tayo ng beta. So maghahanap muna ako ng pipiliin kong breeder. Ayan. So hindi ko sure kung magbe-breed ako ng ganito eh. Kasi medyo uh, medyo nahihirapan ako sa pagmang ganito. Gusto ko yung mga crown tail o yung mga H M P K. Ayan. Tapos yung ating mga ginugroom na goldfish ay inilipat ko na dito sa ating seventy-five gallons guys. Ayan o, lalaki na niyan guys. Tapos yung mga natirang mga pang-out ko na maliliit. So marami dyan. Siguro, ay hindi. Iilan na, iilang piraso na lang pala yon guys. At uh, available pa rin yon, binebenta ko pa rin yon. So yung mga pang-out ko, yun naman yung ililipat ko doon sa fifty gallons. Ayan, ito yung sump <laughs> natin guys. Oh. So di ko sure kung gagamitin ko ba yun. Tapos magpapagawa nga pala ako ng stand dyan guys, uh, para may dagdag tayong aquarium. So magpapagawa ako dito ng tatlong tatlong ano, tatlong ten gallons na kasya no, tapos three layer. Yan, tapos meron tayong tarpaulin dyan ng Mitra's Backyard. Tapos nagdagdag na rin ako ng tarpaulin doon sa labas para mas madali nyong makita o mas madaling malaman kung saan yung ating mini pet shop na backyard no. Tapos meron din tayong available dyan ng mga P K B M. So sa mga mahihilig sa P K B M guys, ayan, available sa akin yan. So ayan ay mga lyre tail, tapos may gene sila ng glitter, glitter eye, blue eye. Ayan. So available sa atin yan, mura lang yan guys. So condition na rin tong ating mga red balloon platies. Tapos sinalang ko nga pala ulit si Lychee guys kasi napakabilis, umitlog na naman yung ating female. So wala pang one month, ayan, at umitlog na naman. So tingin ko dito negative at medyo pumapahid naman si Lychee pero hindi siya ano eh, hindi siya ganun ka anong pumahid. Medyo mabilis siyang gumalaw.
So punta tayo sa backyard natin sa kabila. So nandito na tayo sa breeding natin ng guppy. Ayan. So padami na nga ng padami yung ating mga lagayan dito. Kaya nilipat ko yung ating A F R doon sa two point five gallons yung ating breeder ay nanganak na nga ulit yung ating isang female, no. So ayan, dalawang batch na to. At uh, tatlong batch na pala yan guys yung nandito. At uh, palalakihin ko ng mabilis tong mga pride, kaya inilipat ko muna doon yung ating breeder. Tapos ito, meron tayo dyan pero wala pa rin. Wala pa rin mga fry. Tapos meron tayo ditong pair ng H B Pastel. Ayan. So active na active to at sinusundutan lagi ng male. So soon magkaka-fry tayo niyan. Tapos yung ating bluegrass ay namatay na nga yung ating big mama. Tapos ito yung ating big mama ng albino koi, no. So sineparate ko muna dito dahil baka ma-stress. At hayaan ko muna dyan. Tapos pinadala ko na nga din pala dito yung ating dalawang styro tub, no. So ang laman nito guys ay yung ating red chair shrimp at yung blue. Blue dream ba yon dito? Ayan. So ito yung ating uh, ito yung ating mga breeder na mga shrimp. Ayan. So may tagas pa nga guys. So baka palitan ko tong isang styro tub. Tapos dito naman sa kabila yung ating mga red. Red chair shrimp. Ayan, <laughs> R C S. Ayan, huli tayo guys. So maraming laman to guys. At uh, nag-start nga lang to siguro sa mga limang piraso. So ngayon ay napakarami. So ito yung isa guys, ayan. So malalaki na to. Tapos yung mga binebenta ko nga pala guys, ha, mga breeder size na yun, ha. Yung iba nga may itlog na eh. Kaya siguro may hatch doon sa ating two point five gallons. Tapos meron tayong ten gallons dyan. So ang laman nito ay isang trio na black balloon mollies. So magpaparami din tayo ng mga balloon mollies. Ayan. Tapos meron din nga pala ako ditong hiniwalay guys na isang trio na platinum yellow balloon mollies. Ayan. So itong ating mga halaman nga pala guys, i-reset natin kasi medyo pangit yung ginamit natin. Dapat pala hindi garden soil at mabagal lumago yung ating mga aquatic plants. So ito yung ating yellow yellow platinum balloon mollies, no. So nagustuhan ko to guys kasi yung tail niya ay ano, lyre tail. Ayan. Yung dalawang female. Pero yung ating uh, male ay ordinaryo lang yung round tail, pero ano siya, sail fin. Ayan. So hulihin ko muna guys.
So ito guys, oh, hindi ko sure kung makikita nyo eh. Hindi din ako sure kung platinum ba to, pero nagagandahan ako sa kulay na ganito eh. So yun guys, at meron din tayo ditong mga swordtail. Ayan, dito pala nilipat. Ayan. Tapos meron pa tayo isang bakanting lagayan dyan. So hanggang dito na lang muna ang aking video, no? Maraming maraming salamat sa mga nanonood at happy fish keeping po. Fish out. Nandito na inyong mga shout out. So shout out nga pala sa ating mga kabackyard, no? Kay Sir John Matthew, kay Zoe Fishes, ayan, at kay Isda ni Dave sa first comment natin, at kay Clarence Gale, at kay Rainier Natividad, at kay Ryan Geronimo, at sa Johnny Mitra Junior So maraming maraming salamat po mga kabackyard.